Magandang araw, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Meron ka bang matinding problemang hinaharap ngayon? May mabigat na pagsubok bang bumabagabag sa'yo? Aba, dapat ka palang magpasalamat. Kasi gaya ng sabi ni Santiago sa kanyang sulat, ang mga pagsubok sa ating buhay ay nagpapatibay sa atin. Sa pagsasaliksik ng mga ekonomistang Ingles at Amerikano, napag-alaman nila na ang mga taong katamtaman lang ang saya ay mas edukado, mas malaking kinikita, at mas mahaba ang buhay kesa sa mga lubos na masaya. Siguro dahil kontento sila sa buhay, hindi na nagsisikap ang mga taong lubos na masaya na pagbutihin nila ang sarili nila o alamin man lang ang lagay ng kalusugan nila. Dito ko napagnilayan ang kahalagahan ng mga pagsubok at kahirapan sa buhay. Kapag nakakaranas tayo ng mga pasakit, sama ng loob o pagdurusa, mas mahigit tayong minimithi. Mas higit nating gustong makapiling ang Panginoon. Mas higit nating inaasam ang kanyang paggabay, ang kanyang mga biyaya, ang kanyang presensya sa ating buhay. Sa huli, magiging mas mabuting tao tayo dahil dito. Tayo manalangin. Salamat, Panginoon, sa bawat hirap at pagsubok sa buhay ko. Amen.